Narito ang ilang mga sekreto sa isang masayang pamilya na maaring makatulong upang mapanatili ang pagmamahalan, pagkakaisa at kasiyahan sa loob ng tahanan. 1. Bukas na komunikasyon. Mag-usap ng bukas at tapat. Makinig ng may pag-unawa, hindi lang para sumagot kundi para umintindi. Iwasan ang sigawan o paninisi—mas maganda ang kalmadong pag-uusap. 2. Paggalang sa isa't isa. Igalang ang opinyon, desisyon at personalidad ng bawat isa. Maging magalang sa salita at kilos kahit sa gitna ng hindi pagkaintindihan. 3. Pagkakaroon ng oras para sa isa't isa. Maglaan ng regular na oras para sa bonding. Halimbawa, sabayang pagkain, movie nights o simpleng kwentuhan. Iwasan ang sobrang pagkababad sa gadgets. 4. Pagdarasal o pagpapalalim ng espiritual na aspeto. Sama-samang magdasal o magsimba kung ayon sa paniniwala ng pamilya. Nagkakaroon ng lalim ang samahan kapag may isang pinanghawakang pananampalataya o halaga. 5. Pagtutulungan sa gawaing bahay. Kapag nagtutulungan ang bawat isa, nababawasan ang pagod at lumalakas ang samahan. Itinuturo rin nito ang responsibilidad sa bawat miyembro. 6. Pagpapahalaga at pasasalamat. Iparating ang appreciation kahit sa maliliit na bagay. E.g., "Salamat sa pagluluto. Ang galing mo kanina." Ang simpleng "thank you" ay may malaking epekto sa damdamin ng isang tao. 7. Pagpapatawad. Hindi maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Mahalaga ang bukas na puso sa paghingi at pagbibigay ng tawad. Pagtuturo ng disiplina sa paraang may pagmamahal. Mahalaga ang boundaries at disiplina, pero dapat ito ay may kasamang paliwanag at pagmamahal, hindi pananakot o pananakit. Pagpapakita ng pagmamahal araw-araw. Hindi kailangang engrande, yakap, halik, simpleng mensahe, o tanong na "Kumusta ka?" ay malaking bagay. Pagkakaroon ng layunin bilang pamilya. Magplano ng mga pangarap bilang pamilya, tulad ng pag-iipon para sa bakasyon, edukasyon o bahay. Mas masaya ang pamilya kapag may sama-samang hinaharap na layunin.